Salamat mga taga Bohol, naaning taga Davao, bisita ni Nong Vic Garay at kinapusta namo sa Malvar. Salamat sa pag-imbita, sir. Shout out niya sa mga taga Bohol. May ari mi diri kay nangita mi kabadyo, wa may kabadyo. Daghang salamat niya, daghang salamat.
Shout out sa mga taga Davao, taga Kipit, Labasa, Zamboanga del Norte.
nami diri sa Bohol. Shout out sa taga Davao, na nami diri sa Bohol.
And also in Manila.
Shout out sa taga Davao, specifically sa Malvar Street, Davao City. Ugahater, ugahater.
From Davao City, nami diri karon sa Bohol kay Nong Vic Garay. Shout out dira.
Mga ka-frontier, nagauban mi ni Inting. Ha?
Makita siya.
Oh, makita, shout out sila si kuan mo ko.
Sino siya eh?
Oh, kana silong ta.
Pareha sa wala itong pa hapon namay.
Oh.
Ano ko hapon eh.
Oh.
Ako ang hapon no mo sama sa ako. Gawas.
Si Inting, mga ka-frontier, taga diri na ni Kayag. Oh.
Wala.
Ay, happy fiesta. Na sila tiyo dito. Ah.
Maayong buntag, te. Aw, Ives. Maayong buntag diha. Okay ra mag-video ka ko? <laughs> Oy. Lahos ta, lahos. Ay, John. Maayong buntag. Maayong buntag.
Ay, shout out, shout out.
Ah, shout out ah.
Shout out, taga Davao. JNBL Boys. Dodong, okay. Sakay, sakay, sakay.
Ay.
Dito mga
Kamusta? Ah. Hoy, hello. Hoy, tiya.
Kaway, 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 kaway.
Kaway, kaway. Kaway, kaway kay naa ta sa frontyard ni Joe. Good morning, good morning.
Kita semua ba?
Ha?
Ito pangita mo, kita mo.
Oh, karon. Oh, mga bisita na to sa Pangangan. Ah. <laughs> Oh, si Tio, Tio, maayong buntag, Tio, happy fiesta.
Okay, happy fiesta.
Oh.
Santa kuan, mga barangay.
Oh, Birhen sa barangay.
Oh.
Oh. Oh, si napa si Tia Rosal.
Hello! From Valenzuela. Shout out sa taga Valenzuela. Kung mga anak nasa Batangas. Happy Fiesta.
Ah, happy fiesta. Ako na si Royon sila diretso.
Kana sila, sila.
Ah, tulo na to. Day kay day lambay. Saang saang. Ah. Ah. <laughs> Jay, unsa man eh?
Manok eh, mga kapunsya ni Joe.
Oh.
Ah, ha? Lami kayo, lami tinola, adobo.
Mao yung manok Bisaya, Jay.
Saya, lami kayo.
Ah.
Abay.
Ay, abay.
Uy, ra.
Ah, shout out.
Oh, pa mag sugod simba, alis sa ta sa magluto-luto sa ta.
Sa ta magtabang.
Ay, ay, sa ta guys, yung mga kanang lamas guys. Oy, sa ta taga Davao, MBL boys ha.
Asa may mga giluto anong Lindoy?
Paklay kalderetas bay. Kanding.
Oh.
Specialty.
Oy, sinang ami de may sinira day. Nang Lindoy pad. Ah, grabe ka kani si specialty. Oh.
Tanawa, di ba?
Kung saan yung kanding inong? Oh, kanding. Oh.
Dong. Pa-vlog pa pala dong, kasi ta dong taga Davao dong.
Ay, re.
Ah, klaro naman kami.
Oh.
Klaro naman kami diri.
Oh, mga dolon, dolon para maklaro. Shout out sa Happy Fiesta.
Happy Fiesta!
Abaw 911 na.
Asa mo gikan sir sa Davao pag oh.
Davao pa, Davao.
Mga ka-frontier.
Mga barkada abot dire, giimbita pod mi ni Ninong Vic para sa ilang piyesta. Bakasyon po di bakasyon. First time tungtong og Bohol.
First time niya Bohol, mga ka-frontier.
Oh, first time.
Pareho na to diri sa taas be. Ay, ito diri. Pa shout out sa mga taga Davao.
Salamat mga taga Bohol, naaning taga Davao, bisita ni Nong Vic Garay at inapusta namo sa Malvar. Salamat sa pag-imbita, sir. Shout out niya sa mga taga Bohol. May ari mi diri kay nangita mi kabadyo, wa may kabadyo. Daghang salamat niya, daghang salamat.
Salamat sa inyong pagbisita diri sa Bohol, sir, sa Panggangan Island.
Hey, shout out mga taga Malvar nga naabot diri sa Bohol.
Makatilaw na tag kalamay.
Oh.
Yes. We are very happy na taga Davao nakaabot yung Bohol. First time po na ako dire, nakaabot dire. So, happy fiesta! Thank you.
Happy fiesta.
Ayun mo.
Adlaw karon sa Birhen sa barangay. Magkatapok-tapok ta dire.
Happy fiesta, kayo sa barangay.
Happy fiesta. Sa Lumboy sa Beach Resort ni Joe Vicky. Vicky Garay. Oh, ito mga bisita, gikan pa gyud ni sila sa Davao, mga from Davao.
Thank you Nang Vic sa pag-invite.
Salamat sa inyong pagbisita sa among isla, ma'am.
Ay, yes. Kayo.
<laughs>
Kaninang umaga na naligo kami.
Nag-enjoy kami, Nag-enjoy kami dyan sa beach kaninang umaga.
Ah, dako magdagat, no?
Yes.
Di ganiha mabaw pa.
Ah,
Dili pa
Nag-enjoy mi kay ano, lami kay ang tubig.
Daghang kinhason din ha. Oh.
Sa orasa po din ang hunas.
Kuan karong unyang aw unyang hapon. Udto udto.
Shout out sa mga taga Davao, taga Kipit, Labasa, Zamboanga del Norte.
Nami diri sa Bohol.
Shout out sa taga Davao, nami diri sa Bohol.
And also in Manila.
Shout out sa taga Davao, specifically sa Malvar Street, Davao City. Ugahater, ugahater.
From Davao City, nami diri karon sa Bohol kay Nong Vic Garay. Shout out dira. Bye. Thank you sa sponsor, Pamilya Garay.
Do I need to talk again?
Yes.
In English. Hi! Mga taga Davao mi nami diri sa unsa ni nga place ni ila nung Calape, Bohol.
Calape Panggangan.
Panggan.
Oh, Lumboy Panggangan.
Lumboy Panggangan, Bohol.
Bohol, oh, Calape.
Fiesta karon.
Fiesta sa barangay.
Sa Birhen sa barangay.
Ah, Birhen.
Hello guys! I'm so happy nakabalik diri sa yutang natawan sa akong mga ginikanan.
Ikaw daw, ipa-shout out. Pagkatayon ka, pila mo na collect. Oh.
Ma'am.
Siya mo treasurer.
Ah,
Ano sa man? Sinasente ako.
Doctor.
Nag-greet ka lang.
Hello, i-greet ko. Hello, everybody. Hello, oy, di ko anak.
Asa man ni? Ay, hi! From Tagum City. Char. Shout out sa mga taga-Tagum. Ah, ilabi na sa akong hinigugma. Charot.
Especially sa ako ang mga estudyante. Ina ngayon, yan, inisibat na po si ma'am.
Oh!
Hello sa mga taga Garcia Hernandez, mga Hamero diha.
Yes.
Shout out sa mga beautiful day diri.
Ah, beautiful!
Sa mga afam. Afam. Afam.
Koreano lang ako ah.
Afam. Afam.
Di pa pildi, guys.
Okay. Da-da-da, da-da-da. Okay. Whoop. Okay, asa yan si? Picture na mi diri, video na mi diri. O na, oh, padayon.
Contestant number 5.
Dapat ko
Tuyok pakita. Tuyok.
Yes! Da, da, da.
Bisan og nag-uwan, mga ka-frontyard, paso gyapon. <laughs> Paso gyapon na mga Miss Universe.
Mga Miss Universe.
Bisan bagyo. Bisan pagbagyo. Bisan pagbagyo, palaban gining taga Davao. Labi na Tagum. Labi na ang Tagum.
Ah, charot. Asa di ako best nga wala man mo apil.
Niya kita karon diri sa Lumboy, Pangangan Island, Calape, Bohol, diri sa beach resort ni Tio Vicky. Og pista pod karon sa Birhen sa Barangay, mga nisuroy ta diri og namista. Ikaduhang pista ng present ko, mga ka-frontyard. Mao ni ang atong pista. Og akong i-shout out ang mga taga Davao karon nga nagtan-aw sa ato ang video. Shout out kaninyo diha, Ayan and May Garay and Gabriel, Dennis Garay, Ivy og si Jonathan. Shout out kaninyong tanan. Especially to Vicky. Shout out. Happy Fiesta.
Ting. Kamusta, Ting? Ha? Happy Fiesta, Ting. Oh, si Inting, mga ka-frontier.
Ari-ari sa kuan na niya may kana inom na.
Oh. Oh, na.
Na.
Mga ka-frontier, nag-uban mi ni Inting.
Makita Makita siya.
Ha? Oh, makita, shout out sila si kuan mo ko.
Sila sa eh.
Oh, kana silong ta.
Korea sa wala itong pa hapon na may ano hapon rin.
Oh. Oo.
Ako ang hapon no mo sama sa ako. Gawas.
Si Inting, mga ka-frontier, taga diri na ni Kayag.
Wala oh.
<laughs>
Na na.
Ma'am, unsa may imong basig ganahan ka mo atong invite ang atong ang mga Kalapinhon sa inyong catering, ma'am? Si ma'am.
Taga Calape, kung kinsay gusto magpa-cater, contact lang mo sa Seferinos niya. O kinsay gusto mo dine in, ato lang mo sa Seferinos, San Isidro, Calape, Bohol. Nalana. Doon.
Oh,
Doon rag kano kanang highway.
Yeah, daghan kayong salamat, ma'am, sa Oh, sige.
Ah, sige, sir.
Seferinos. Tiya, akong panghungon ri diri mga tiya ha, tanawon ako kung say kasi mga sud rin kita pagtabunan.
Sige, sige, sige.
Wala ah. Natay saang
Pansit.
Pansit. Ah, napoy takla.
Dati, Marilo.
Sweet and sour. Chapsoy. Oh, daghan pa mga ka-frontier, daghan pa na naa sa i-serve niya. <laughs> Oh. Oh, na. Ah, si Tisi, Tis.
Mga
Tisya.
Tisya.
Ano yan, oh?
Ya, pwede mga ayo gamay ya, pe. Dalam ba? Kanding ya.
Yan kanding. Paklay, paklay, paklay na kanding.
Paklay.
Kanang igo-igo ra pa.
Gamay ra man. Yan kanding paklay na.
Nani?
Tada dai.
Gamay yun. Hindi, gahe.